Dumako naman tayo sa ating satellite office mula sa Kongreso kasama si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Rudy.
Magandang magandang hapon po naman dyan po sa ating sa Kabikulan.
Ako.
Kasama ngayon ni Sir Rudy si Nanay Lucia Romero, isang ina na ang nais ay para sa gamutan ng kanyang anak na 39 na taong gulang na mula sa Virac, Catanduanes, na ngayon ay may iniindang bukol umano sa puso. Dahil rito ay kinakailangan itong dalhin si Imus John Romero sa Maynila para sa kakailanganing laboratory test. Okay, Nanay, magandang hapon. Kumusta po yung kalagayan po ng inyo pong anak?
Sabi po ng doktor, kailangan na po ipaano sa heart center.
Kinakailangan na po na mapatingnan po doon sa heart center.
Yes, ma'am.
Opo. Nay, ito po bang anak niyong si John ay may asawa at pamilya po?
Meron po.
Po, ilan po yung anak?
Tatlo po.
Po, kumusta naman daw po yung sitwasyon ng pamilya niya doon sa Catanduanes?
Ano po, nag-aalala nga po siya sa pamilya niya kasi andun lang yung tatlo niyang anak. Tapos ako naman po, isinama ako. Ito, yung bahay naman daw namin nag-iba kasi ano lang yun, tawid ba yun?
So, ibig sabihin, Nanay, meron na pong problema kayo dahil sa sitwasyon ng anak po ninyo. Yung bahay pa po ng anak niyo doon sa Catanduanes ay naapektuhan pa po nitong si Bagyong Pepito.
Oo daw po.
So kayo po, Nanay, ay pumunta po dyan. Ano po yung kakailanganin po ninyo?
Humingi po kami ng ano, ng tulong po kasi gusto ko nang may ano na siya sa heart center kasi nahirapan na daw po siya.
Ano po yung dating trabaho nitong si John po?
Nagtatrabaho sa pit, yung sa mga baboy at manok.
Yung asawa po niya, kumusta naman po? Ano naman yung trabaho?
Dati po, nagtitindera po din sa pit. Ngayon po, hindi na po siya. Mag-isang taon na kasi inalaga niya yung asawa niya.
Kailan niyo po nalaman na mayroong sakit sa puso ito pong anak niyong si John?
Ano po, 2023 po.
Mag-iisang taon na po.
Opo.
Ano sabi ng doktor? Anong klaseng bukol daw po ba ito?
Ano daw kung nga nilang makita kung ano siya, kung may namumuong dugo daw po sa loob ng puso at saka may bukol.
Pang ilang anak niyo po itong si Janay?
Pangalawa po,
Pangalawa sa ilan po?
siyam po.
Ano po yung pakiramdam niyo, Nay, na yung anak niyo po ay meron pong ganitong uri ng sakit?
Siyempre, na-stress ako kasi walang-wala man kaming maibibigay sa kanya. Mahirap man kasi kami.
Nay, ano yung sabi ng doktor? Nasa magkano daw yung kailangan na ipunin po ninyo para po ay mapaoperahan na ba? Kailangan ba ng operasyon ng anak po ninyo?
Ano daw po, kailangan namin ng 72,800 plus. Wala pa yung gamot.
1,800. Paano yan, Nay? Nasa ilan na yung pera niyong naiipon?
Nung pumunta kami dito, mayroon kami ng 15 ata. Yun, o 10, hindi ko na masyado gano'n yung asawa ng anak ko.
15,000 tapos or 10,000. So nabawasan pa, Nay.
Opo, kasi yung pamasay namin dito.
Oh.
Papuntang heart center.
Nay, katabi niyo si Sir Rudy. Anong gusto niyo pong maitulong po sa inyo ng Ako Bicol? Sabihin niyo na po kay Ka Rudy.
Sir Rudy, humingi po talaga ako ng tulong. Kayo lang naman siguro makakatulong sa akin kasi first night Na ako dito, nung March pa kami. Wala akong saan ba ako pupunta, hindi ko alam.
Ka Rudy, sagutin niyo na kasi hindi niya na daw alam kung paano. Sagutin mo na kung ano yung gustong hingin ni nanay.
Ay, ito nga si nanay kanina, magang-maga, dito na sa ating tanggapan, dito sa Northgate, sa Congress. Eh, ito pala eh, malaking hiningi ng halaga para doon sa kanyang anak. Naglakas loob na naman ha, lumapit sa atin at pinakita sa akin yung kanyang dokumento para doon sa kanyang anak na nangangailangan. At ito ay naman nakita ko kung magkano yung kanyang kinakailangan. Ito kagad, pinakalubang kagad ng ating buting congressman, Congressman Zaldy Co, ng 50,000K para sa kanyang gamutan sa Heart Center.
Ayun!
Ora mismo.
50,000 K! 50,000 na, may K pa.
Yes.
O, nadoble na yung 50,000. Nay, napakinggan niyo po si Ka Rudy. 50,000 po yung pinakaloob po sa inyo ng Ako Bicol Party List.
Opo, yes ma'am. Nagpapasalamat po ako kay Congressman Zaldy Co, Congressman Jel Bongalon, at sa si Sir Rudy Bisaya po. Ako Bicol Tabang, ora mismo. Aproban po.
Yon!
Thank you.
Nay, nasolusyonan na po ba yung problema po ninyo, Nay? 50,000 po mula sa Ako Bicol Party List.
Opo.
Kumusta yung pakiramdam niyo ngayon, Nay?
Opo.
Okay na ba? Masaya na ba?
O, Nay, okay na po. Maiyak-iyak na po ako eh.
Nay, yan po yung gusto ni Congressman Zaldy, makatulong po sa ating mga kababayan. Maraming salamat po, Nanay, ano?
Opo.
At hiling po namin na tuluyan na pong gumaling ang inyo pong anak.
Opo.
Maraming salamat.
Opo. Thank you, thank you po.
Maagang Pasko po yan sa inyo, Nay. O, iyak na si Nanay.
Opo.